Nagluto ako ng dinengdeng. Hello mga kapango, nag-uulam ba kayo ng ganitong gulay, patola na may palikpik, tapos yung kalabasa? Tara, samahan niyo ako magluto mga kapango. At dyan, nahiwa ko na yung patola na sinasabi ko sa inyo mga kapango. Tapos naghiwa din ako ng kalabasa. Humingi lang ako sa mga pagkain ng aking mga junakis. At hayan, nabalatan ko na mga kapango. After ko mabalatan ay hihiwain ko naman siya mga kapango ng ayon lang sa aking kagustuhang hiwa mga kapango. Kasi pag nagluluto ako ng ganyan mga kapango, gusto ko durog kaya medyo manipis. At hayan, nabalatan ko na at na hiwa-hiwa ko na rin. At susunod ko naman ang mga sangkap mga kapango. Magbabalat lang ako dyan ng sibuyas, tapos hihiwa-hiwain ko lang dyan mga kapango. After nyan, kumuha naman ako ng tatlong ngipin ng bawang. Ngipin? May ipin na pala ang bawang ngayon. Charot! After kong maghiwa ay naglagay na rin ako dyan ng tubig sa may kaldero at dyan ako magluluto at hayan na nga ang aking mga lulutuin. At nalimutan ko palang maghiwa ng luya kasi nga naglalagay ako ng luya sa tuwing ako'y nagdidinengdeng. So after kong hiwain, ayan, nilagay ko na lahat yung mga sangkap. Ang hindi ko lang nilagay dyan, yung talbos ng kamote. Tapos naglagay na ako ng bagoong, yung bagoong na angtit ba? <laughs> Pero yan ang nagpapasarap dyan sa dinengdeng na yan. At ayan, isinalang ko na nga. At habang nakasalang ay naisip kong kumuha ng dahon ng malunggay dyan lang sa harapan namin kasi meron akong tanim dyan para sa mga junakis ko. At ayan nga, nakakuha na ako. Pahirapan pa kong kumuha kasi mata- mataas yung malunggay. Eh, ako ay sobrang ah, alam nyo na, pandakekok ba? <laughs> At syempre, habang papakuluan natin ay alam nyo nang gagawin natin, mag-cellphone muna tayo ng konti. At ayan na nga, tinignan ko na, kukulo na siya. O diba mga kapango, ganyan lang yan. At ayan, naantay ko lang kumukulo mga kapango hanggang sa maluto. At saka naghimay na rin ako ng malunggay para ilahok ko din sa kamote mamaya. Talbos ng kamote kasi ilalahok ko. Tsaka yan, malunggay. Masarap yan mga kapango, napakasustansya pati kasi gulay siya. At pagkatapos kong maghimay, ayan, tinignan ko na ulit, kumukulo na siya. And then, gusto ko kasi sa kalabasa ay durog para mas malasa siya. At ayan na nga, hindi mawawala ang damoli, the pogi na nagbabantay. O diba nandyan siya lagi habang nagluluto ako, binabantayan niya rin ako habang binabantayan ko rin niluluto ko. At ayan na nga, malapit nang maluto pero nandyan pa rin si Molly the Pogi at ilalagay ko na yung patola. O napakasarap niyan mga kapango, sabaw pa lang ulalam na yan. Pagkalagay ko ay minekos-mekos ko lang para sa ganun ay maluto ng even. At syempre, ano pa nga bang gagawin natin habang pinapakuluan na naman, habang inaantay na maluto ay magseselpon na naman tayo. Alam nyo naman, ayan ang routine natin mga kapango.
At syempre, nagse-cellphone pa rin tayo while waiting na kumulo yung ating niluluto. At hayan, tinignan ko na nga siya at kumukulo na nga siya. O diba, ang sarap-sarap mga kapango, diba? At nung kumukulo na nga mga kapango ay nilagay ko na yung kamote, talbos ng kamote, at hinalo-halo ko lang siya para sa ganon ay suma pumailalim yung talbos ng kamote para maluto. And then next ko naman ay yung malunggay. Papakuluan ko lang yan ng konti mga kapango para sa ganon ay maluto na siya. At hayan pa rin si Molly the Pogi nag-aantay. At ayan na, tiyan na, luto na ang ating dinengdeng na gulay. Nagluluto din ba kayo ng ganyan mga kapango? Sarap-sarap talaga yan mga kapango, lalo kapag kayan ay ano, bagong pitas ba? Bagong pitas naman yung mga yan, manamis-namis pa nga. At hayan na, tara, napakasarap, kain tayo mga kapango, ang sarap-sarap niyan. At ayan, tinikman ko na nga mga kapango, ang sarap talaga, promise, hindi ako nagbibirot. Ayan ang pagkain namin, tara kain tayo mga kapango. At kung napanood mo ito mga kapango, mag-comment ka naman kung nagluluto kayo ng ganito o kaya nag-uulam kayo ng ganito or anong tawag sa inyo sa ganitong luto. Thank you for watching. Babush!